Tiniyak ng Department of Budget and Management na mabayaran na ang Health Emergency Allowance ng mga healthcare workers sa bansa sa pagtatapos ng twenty twenty-five. Sa pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography, sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na aabot na sa ninety-one point two billion pesos ang kanilang naibigay sa Department of Health para sa Public Health Emergency Benefits and Allowances na sumasaklaw sa lahat ng mga healthcare workers mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three, kung saan seventy-three point two billion pesos ang inilaan partikular sa H E A. Kasama sa F E B A ang Special Risk Allowance na kompensasyon para sa COVID nineteen sickness and death, pati na rin ang karagdagang benepisyo tulad ng pagkain, accommodation at transportation allowances para sa mga healthcare workers. Inilatag din sa pagdinig ang estratehiya ng D B M kung paano naman popondohan ang natitirang twenty-seven point seven billion pesos nitong bayarin para sa H E A, kung saan kasama sa unang hakbang nito ay gamitin ang two point three billion pesos na unprogrammed appropriations, depende sa magiging labis na kita ng pamahalaan. Nagpasalamat naman si Health Secretary Ted Herbosa sa Senate Committee on Health at D B M sa pagtulong sa pagresolba ng lahat ng usapin na may kinalaman sa H E A.